Buya.
Anong nakadali?
Eh, sabi ng customer, ano daw yan eh, hit and run. <laughs> Hindi ko alam.
Bakit nagbabasura?
Siguro, eh, tinan mo, yung bakap ng ano, parang yung bakal.
Grabe ang kayod niya, haba.
Wasak yung side mirror, dinala lahat eh.
Ano ba to? Tagilid talaga siya sa loob. <laughs>
<laughs> Yun talaga yun.
Ang haba, wala siya. Magkano abutin niyan, boss?
Pag in-insurance mo, naka six to seven thousand yun.
six to seven thousand?
Mm-hmm. Pagka in-insurance.
Anong papalitan mo? Dalawang...
Fender, ito, dalawang pinto.
Ay, buti ron, hindi pa nadamay na sa masyado sa likod.
Hindi, ano, pipinturahan. Oo, hindi masyado. Kahit hindi na muna daw galawin.
seven thousand pag insurance.
Pag insurance siya.
Pag hindi naka-insurance, ganun pa rin.
Hindi naman. Mga two thousand lang mahigit.
two thousand lang. Pero ipapasok niya sa insurance.
Ayaw niya. Personal na lang daw.
Sakit nun, two thousand.
Eh, kasi, mas masakit din pagka in-insurance, tataas ang insurance.
Bag yun lang. Wala stick.
Tapos magbabayad pa siya ng ano, ng deductible. Kung magkano yung deductible.
Anong year ba itong sasakyan niya?
twenty twelve.
twenty twelve?
Hmm.
Magka
Eh, yung value naman ng sasakyan, wala na sa ano, na, nasa ano na lang yan.
Magkano? Mga five.
Oh, yeah, ganun.
Kasi ako pinagpapalit-palit ko lang eh.
five to...
Kaya ito,
Oo.
Eh, ang gagawin ng, ano niya, ng insurance, kung insurance niya,
kinuha ko yung
Papalitan na lang.
eh, babayaran na lang yung value ng sasakyan, oh.
Babayaran na lang siya.
Usually magkakaparehas eh.
I-scrap na yan.
Yung mga bago-bago na nga siguro.
Lugi siya.
Lugi siya.
Oo, kaya papagawa niya na lang.
Oh, pagawa na lang.
twenty twelve. Ayun pag-iisipan mo, no? Kung papagawa mo pa o papalitan mo na.
Yes, yeah. Papagawa o hindi. Papalitan mo.
Eh, kaya lang, paano mo maibibenta kung ganito yung sitwasyon, di ba? Di ba?
No, di ba yung benta mo?
Wala kang bawi.
Tataas-taasan lang sa inyo, bayaran ka five hundred.
<laughs> Kaya nga, pambihira. Ayun lang.
Ibenta to?
Hindi na, nabangga
Hindi, nasa bitan, ang haba eh.
Ah, oh shit.
sa akin.
Ano naka ano nito? Hit and run sa parking?
Sabi, hit and run eh.
Oh.
<laughs> Pal papalitan na tayo, no? Benta na.
Hindi, kung hit and run to, wala kang ano. Wala kang deductible.
Yeah, wala kang deductible, pero I don't know.
Oo.
Nai-report kaya sa pulis?
Kaya I report sa police.
Oo,
Oo.
Kaya, ad, kasi, yeah, kasi kailangan mo ng ano.
basta ano lang, nakapark ka sa public road, huwag sa ano,
Yeah, sa mga side street.
side street. Oo.
Pero kung iisipin mo, kung, kung ang,
Paano side street?
kung ang, ang parking mo na dito ka sa ano, sa kaliwa, o one way.
Diba?
Oo, oo.
Kasi kung ito nakaparking sa sa kabilang side, sa may tapat mo, eh di hindi ano yan.
Aha. Hindi, imposible, oo.
Hindi hit and run. <laughs> Eh kasi, di ba?
Ano to? Ah, sa'yo ko, sa'yo to.
<laughs>
Ta hindi, hindi.
Sa'yo to, kuya.
Hindi customer.
Imposible na hit and run ng tao yan.
Oo. <laughs> Kasi kung kung one way, di ba yung one way, uh, di dito dito ka nakapark sa ano, sa kaliwa, di ba?
<laughs> Si Incredible Hulk ang... Oo. Oo, oo, sa kaliwa ka.
O kaliwa ka.
O kaya, andito, andito ka rin sa kanan kung
Pwedeng eh, ka, kasi ang problema eh kung kung iisipin mo, eh di dapat ang bangga niya pag ganon,
pag ganon, oo.
Mm.
di ba? Eh hindi, mukhang dito nagmula eh.
Ay, oo, tama.
<laughs> Dito malaki yung damage.
Oo, dito sa, oo.
Dito siya na-hit and run kung dito nakaparking sa kaliwa.
Oo.
Di ba?
Ano eh?
Eh, ang malaki ang damage dito sa harap eh.
Oo nga, ano.
Ibig sabihin, paano siya?
Oo. Sa lubong.
Paano yun?
Sa lubong, oo.
Pa-forward. Oo. Pa-forward. <laughs>
Pambihira. Ilang araw yan, boss?
Mga dalawa lang yun.
Tapos na yan, dalawa.
Mabilis lang yun. Focus ka lang sa isang...
Eh, sa isang sasakyan lang. Bagay, dahil mo ng tao.
Yeah, yeah. Kasi pagka hindi mo pa-focus sa isang sasakyan ganito, hindi mo matatapos kagad.
Tagal-tagal, oo.
Tagal. Pero actually isang araw lang. Kasi gagawin lang naman namin dyan, ano eh, kalas kabit lang yung palit.
Oo, palit-palit lang. Ayun lang, wala nang ano.
Parang nagle-lego.
Eh, etong ano, hindi mo na kakanain. Hindi na, oh.
Wala na yun, huwag na daw galawin yan eh.
Ibang trabaho na yan.
Ibang trabaho na daw.
Oo.
Eh, basta ang importante sa kanya, mapalitan yung pinto, fender, yan, that's it.
Pinto, tsaka yung, oh, yung fender.
At saka magkaroon ng side mirror para
Buti maraming available na fender. Ah, ano ang kinuha mo sa ano?
twenty twelve eh.
Doon ka kumuha sa sa scrapyard, oo.
Sa scrapyard ng aking supplier.
Kaya mura.
No, kaya mura.
Oo.
Pero kung sa dealer natin kukuhanin ay teka dyan.
Patay kaya. Patay pala yung may-ari niyan.
<laughs> Yeah, yeah.
Babawian siya ng insurance eh. Kaya pag maliliit, hindi na pinapile talaga eh, di ba?
Hindi na, hindi.
Oo, yung maliliit na damage ng sasakyan, mga Andre, no?
Pag maliliit na damage, hindi na.
Yung antibay nung ano, nung Toyota, ano may twenty seventeen na hybrid.
Hmm.
Kasi nakatigil daw siya, no? Kasama ko sa trabaho, nakatigil siya.
Yeah.
Binunggo siya. Yung bumunggo sa kanya, bumukas yung airbag, pero yung likuran niya, walang pipe.
Ah. Uh-uh. Eh?
<laughs> Basag yung, yung ano niya, yung ano ng plaka.
Anong bumangka, bumangga sa kanya?
Ewan kung anong kotse yun. Bumukas daw yung ano eh, yung airbag eh.
Ba, ah, eh baka puro plastic yung ano, harap.
Tapos sa kanya daw eh, sa kanya talagang hindi mo maisip na nabangga.
<laughs>
Oh, alas ikaw, ang tibay ng ano Toyota mo ah.
Malamang puro plastic yung bumangga.
Ayun, siguro yung harapan, no?
O kasi pagka puro plastic ang harap, tapos ang sensor mo ay nasa harap din, actually, sasabog talaga lahat ng airbag. Kasi lahat naman ng ano ngayon, plastic eh.
Sa Oo, oh, sa bagay. Hindi ito, sa
Yan. Tama to, ang lambot. Plastic lahat yan.
puro plastic na eh, no?
Yan. Ito lang ang bakal. Eh, nandito pa naman ang sensor ng airbag.
Yan, sa pagitan na yun.
Tsaka sabi ko, di mabilis yun kasi thirty yata para mag-deploy yung airbag eh.
Mm.
thirty yung takbo, no?
thirty, oo.
Oo.
Abot na yun. Nasabog na yun.
Ah, so, yun mga dre, no? Boss, thank you ah. Good luck dito kay ano. <laughs> Kay Honda, oh, pambihira.
Ay, sige, pare. Thank you.
O, sige boss, thank you, thank you.
Thank you.
Oo. Yan, dami natin nakakwentuhan ngayon mga dre. No? Nakakatuwa pag mga ganyan mga dre, no? Madami nakakakwentuhan tungkol sa sasakyan. Pero natutuwa nga ako kay tatay mga dre, no? Kasi nga, hindi pala natutuwa. Kaya lang yung istorya kasi nung, nung C R V nga niya mga dre, no? Tatlong beses nakaharnap sa loob ng isang linggo. Buti daw, pagka wala, nakikita agad at nai-report nila sa tag. Kaya ang ginagawa daw ng ano, parang mamamatay pala yung makina pag ganun mga dre, no? Papatayin nila yung makina. Tapos yun, laging <laughs> nakikita nila yung sasakyan kung saan lang naiiwanan mga dre, no? Okay. One, two, three. Ah. Up! Bigat ah. Ah. Okay. nine oh one. Okay, leave it there. Diyan ko lang daw iwanan sa labas. Andito tayo mga dre sa Hudson Bay, kung saan sumadsad yung eroplano ni Tom ni, ni Tom Hanks mga dre sa pelikula niya. Hindi, joke lang yon. <laughs> Joke lang yon. Pero nandito tayo sa tabing ilog, no? Ah, tabing ano pala to? Tabing lawa mga dre, no? Wow! Napakaganda ng view. Saan ka pa? Lakas ng agos ng ano. Ah, nakakatakot naman dito. Train pala rito, daanan ng train. Ayan, no? Ayan yung view natin, no? Oh, wow, wow. Wow, wow, wee, wow. <laughs> Kaya alam niyo ba kung kaninong expression yun, mga dre? Wow, wow, wee, wow. Kay Borat. <laughs> Wow, wow, wee, wow. Okay, balik na tayo sa ano, sa base. Back to the home base. Ganda rito, mga dre, no? Imagine gabi, 'di ba? Tapos meron kang kape. Nandun ka, nakaupo, 'di ba? Tapos patawa-tawa ka kahit wala kang kausap. <laughs> Ang bihira.
Okay, let's go. May kwento pala ako sa inyo mga dre, no. Karugtong to nung ano, nung kay tatay kahapon na nakarnap yung ano niya, yung Honda C R V niya ng tatlong beses. Yung Honda C R V ng anak niya mga dre, no. Ang kwento, ah, ganito. Gagamitin nila yung sasakyan Lunes hanggang Biyernes. Walang problema sa sasakyan mga dre, no. Tumatakbo. At pagdating ng Sabado at Linggo, pahinga yung sasakyan dahil walang pasok. So pagdating ng Lunes, drain yung battery. So ibu-booster. Monday to Friday, tatakbo yung sasakyan ng maayos uli mga dre, no. Pagdating ng Sabado at Linggo, gano'n na naman. Pagdating kina Lunisan eh, dapat i-booster kasi nga hindi nagagamit ng two days. So dinala niya kay Edwin yung sasakyan. In-scan, nagpalit ng bumbilya, ginawa yung kung ano-ano na akala nakakapagpa-drain sa battery mga dre, no. Pero walang nabago. Ginawa ni tatay, dinala nila sa Honda dealership. Inabot ng tatlong araw, hindi na-trace yung problema. So, kumbaga desperate na sila, tumawag na sa U S mga dre, no, espesyalista sa U S ng Honda. Sinabi yung problema. At kahit hindi nakikita ng mga tiga-U S yung sasakyan, sinabihan yung tiga dito sa Canada na i-check nyo yung ignition hub ng susi. Pagtingin sa ignition hub mga dreno, sa ignition, ano ba tawag yan? Basta sa susian mga dreno, para mag-start yung sasakyan. May putol na susi mga dre. Tapos yung pagkakaputol ng susi, kumbaga nakaposisyon yung, nakaposisyon yung susian sa paraan na madidrain yung battery mga dreno, na kumukonsumo siya ng battery. Kaya pala tuwing Sabado at Linggo na hindi nagamit yung ano yung sasakyan, na ano siya, nadidrain siya mga dreno dahil may naka-stack na susi sa loob ng susian. Sabi ko, kung naisip nyo, kaya lang hindi mo rin maiisip eh, kasi ano, automatic din yung sasakyan mga dreno, kumbaga push start ba. So hindi ka basically gagamit ng susi, di ba? Pero kung naisip mo somehow na susian, maano mo eh. Di ba? Hindi, <laughs> hindi papasok ba ng husto? Pero sabi ko, ang galing ng tiga U S, di ba? Pero malamang ano, ah, na-experience siguro nila yung ganun mga dreno. Kaya ano, kaya naisip nila na ah, baka ganun yung problema. Yung putol na susi nasa loob, naiwan. Mga karnaper pala mga dreno, <laughs> yung naka, nakaiwan ng putol na susi sa loob. Haba na itong tunnel na to.
Mga Dre, nandito tayo ngayon sa Putay, no? Bili lang tayo ng mga ilang-ilang gulay. Magkano yung sitaw? four ninety-nine a pound. Shucks, ang mahal. Pwede na kaya to? Mahal, ah. Kuha tayo ng ano, time basket. Okay. Sitaw. Pagkatapos, ba't ganun yung ampalaya nila? <laughs> Ganito yung ampalaya sa Saudi, mga Dre, oh. Yan, oh. Ibang klase. Meron tayong ano, talong. American size. Magkano to? two dollars a pound. Mahal, ah. <laughs> Mukhang mahal, eh, no? Tapos next, ano pa ba? Kailangan din natin ng patatas. Magkano yung patatas? one fifty-nine a pound. Ito na lang. Pagkatapos, gusto ko ng ano, gusto ko ng kamote. <laughs> Kamoteng nilaga, mga dre, no? Saging, ninety-nine a pound. Dapat pag bibili kayo ng saging dito, mga dre, hindi masyadong hinog. Kasi ang bilis mahinog ng mga to, eh. Dapat yung ano lang, yung maniba. Yung hindi pa masyadong ano. Hirap mamili, di ba? Ito, may hinog na agad to, eh. Kaya lang hindi maganda yung ano niya. Parang mga ganito lang, mga dre, oh. Pwede na to. Pero mabilis na nga mahinog to, eh. Mag-green-green pa ng konti. Kaya lang, ang laki naman na ito. Hindi nakapili, eh, no? <laughs> Ito na nga lang, mga dre, no? Ito na lang, yan. Okay. Katapos, ano pa ba? Ano bang kailangan gulay? Uy, may saging sabaw. Sabaw ba to? Bihira to, eh. Green. Green na saging. Minatamis, no? Lalaway ako, pambihira.
Ano pa? Kuha na nga ako ng ano, ng pechay mga dre, no? Pechay o kaya, ah, magkano to? Magkano asparagus? Dalawa? Okay. Ay, asparagus mga dre, no? two for three dollars. Mga payat kasi. Okay. Oh. Ano ba? Eto, kumbaga, igigisa mo ng ano mga dre, no? Hihiwain mo ng manipis. Ah, toge. Walang toge. Kangkong. Ah, ano ba? Iba't ibang klaseng mushroom. Tama na yan mga dre. Hindi na, hindi ko na maisip kung ano pang klase. Ensaymada. Hindi naman yan. Alin dito? Walang presyo. <laughs> Cheese pandesal. Dati, nagkikimchi ako mga dre, no? twelve dollars. Kaya lang, ano eh, masama sa may, ano eh, sa may acid reflux eh. Mamamatay ako mga dre. <laughs> Sa sobrang reflux. twenty-one dollars and eighty-four cents mga dre, no? Yan ang halaga ng ating mga pinagbibili. Ah, nakakatuwa naman to mga dre, oh. Yan, oh. Yan, parang nag-iiwan sila ng mga books dyan mga dre, no? Kasi pangalawang tao na siya na nagpunta dyan. Kala ko kung anong nilalagay. Yung pala, lalagyan pala ng mga books mga dre, no? Parang dinodonate nila. Tingnan nga natin. Alam nyo kung anong nasa loob mga dre? Mga lumang C D, may mga libro, tapos yung parang may lalagyan ng ano eh, lalagyan ng mga yogurt. Dito sa loob, dito kasi ako nag-deliver mga dre, no?
Diyan, no. Tapos pagbaba ko, merong mga nagme-meeting. Ah, uh, siguro yung mga ano, mga dre. Parang mga nangangailangan ng tulong dito sa ano mga dre, no? Sa lugar na to. Kasi parang kada, kada isang, katulad sa amin mga dre, no? Ah, sa may park doon, sa may Park Kent. Minsan may feeding program doon mga dre, no? Kasi sa park na yon, maraming homeless doon mga dre, no? Maraming tumatambay doon sa kanto na yon. Kaya minsan tuwing umaga o tanghali o hapon, merong nakaparada ron na isang buwan, isang buwan, isang van, tapos nakapila ron mga dre, no, yung mga ano, yung mga mga homeless mga dre. Kasi kumbaga yun nga, feeding program mga dre, no. Maraming ano N G O rito mga dre, no, na, na tumutulong sa sa mga kapuspalad mga dre, no. Kaya lang minsan mapapatanong ka rin lang talaga na kung bakit makita mo bata pa sila, mukha namang malalakas, di ba? Makita mo nga painom-inom, kaya lang painom-inom, I mean lasing, di ba? Tapos namamalimos. Kaya lang di natin alam talaga kung ano ang pinagdadaanan nila mga dre, no? Eh, mahirap naman na maging mapanghusga tayo sa ganong pagkakataon, di ba? Sabi ko nga, eh, minsan hindi na tayo tumulong, naging masama pa tayo kasi nga hinusgahan natin yung tao dahil lang namamalimos tapos medyo nakainom, di ba? Eh baka mamaya ano siya eh, kumbaga mentally challenged siya mga dre, no? Kumbaga mentally unstable, yung ganon, mga problema, stress. It's a tough life. It's a hard life. Life is rude. Di ba mga dre? Kumbaga lahat na pwede mong sabihin sa buhay eh. Kahit anong reklamo natin, napakahirap ng buhay, sobrang unfair, sobrang mayaman lang yung yumayaman, pero at the end of the day, napakasarap mabuhay mga dre, di ba? Kahit ano pa sabihin, di ba? Parang somehow, mas lal-, mas nanaisin mong ano mga dre, no? Mas nanaisin mong makaranas ng hirap, yung struggle financially, okay, di ba? Ah, physically, wag naman sanang ano mga dre, no, to the point na hindi ka na nakakagalaw, di ba? Pero yung makikita mo yung iba kahit pipilay-pilay na, matanda na, pero naghahanap buhay pa rin mga dre, no? Kumbaga okay na yung ganun mga dre, no?
Sabi ko nga ano eh, sabi ko isang beses mga dre, no, ah, kahit ano mangyari, parang I will try to endure life mga dre, no, kahit maging gaano kahirap. Gusto ko lang masaksihan. Gusto ko lang makita kung kung anong magiging buhay ng mga mahal ko sa sa buhay mga dre, no. Isa na yung anak ko, parang gusto kong makita kung after five years or ten years or twenty years, kung saan siya dadalhin ng buhay mga dre, no. Sabi ko siguro kahit naka-wheelchair ako, okay lang, di ba? Gusto ko pa rin ano, mabuhay. Makita ko lang kung saan siya dadalhin ng ano mga dre, no, ng panahon, parang gano'n. Napakasarap mabuhay. Kaya kahit anong hirap pa yan, walang problema. Basta humihinga. <laughs> At saka ano mga dre, ah, kumbaga yung hirap ng buhay financially, baliwala yun mga dre, no? Ah, magagawa ng paraan eh, di ba? Pero yung maging physically unable ka, yun yung sobrang napaka-challenging mga dre, no? And I think it's still mga dre, no, still uh, worth it pa rin na ano, na na magpatuloy mga dre, no? Kumbaga, ba't ka susuko, di ba? Kung anong meron ka, gamitin mo. May mga taong nagpipinta gamit yung bibig mga dre, no? Mga taong nagpipinta gamit yung paa. Yung ganon. Kung sila hindi nawawala ng pag-asa, di ba? Tayo pa kaya? Di, ang lalakas natin, di ba? Ano lang, kumbaga, nasa, nasa mindset, nasa... Laging para sa akin talaga mga dre, napakalaki ng perspective mo sa buhay, sa gagampanan, yung gagampanan yan uh, sa'yo mga dre, no? Kung paano ka tumingin sa isang bagay, kung paano mo tingnan yung isang bagay. Sunday ngayon mga dre, kaya may sermon tayo. Yan ang kinita natin ngayon mga dre, eighty-six point three eight. Meron tayong, ah, ayun na nga, meron tayong eighty-six thirty-eight mga dre, no? three thirty-one p m ngayon. Sunday mga dre. Tigil na tayo para magpahinga dahil mag-i-edit pa rin ako mga dre, no? Pagkatapos, alam nyo ba mga dre, na tumitingin ako ng ano, ng second hand na, na Honda mga dre, no? Katulad ng sa akin, twenty seventeen, kahit hindi touring mga dre, no? Basta Honda twenty seventeen.
Pagkatapos, ang mahal ng presyo mga dre, no? Considering yung mga mileage na binibenta. Merong twenty-four thousand, twenty-six thousand, tapos ang mileage nila is one hundred plus mga dre, no? one hundred twenty-five, one hundred sixty. twenty seventeen yun mga dre, ha. Kumbaga magkaparehas lang kami ng sasakyan. Samantalang nung kinuha ko to mga dre, ano, ah, sixty-six lang yung mileage niya o sixty-five thousand. Pagkatapos, parang nasa twenty-two thousand lang yata to mga dre, no? Nung panahon na yon. So, ibig sabihin, parang mas nagmahal pa yung mga sasakyan na second hand ngayon mga dre, no? Kumpara dati. Kasi, pinag-iisipan kong ano to mga dre, no? Kumbaga, pinag-iisipan ko bang ibenta, kung magkano ko maibebenta. Kasi nga, gusto ko magpalit ng bus. <laughs> Magbabas na lang ako mga dre, no? Pambihira, para pampasahero. Pero seryosong usapan mga dre, no? Talagang ang laki, ang laki ng itinaas ng presyo ng, ng sasakyan mga dre, no? Kumpara nung ano, nung dati. Kaya benta, swap o ano? Swap. <laughs> Pag nagpalit ka naman sa sasakyan mga dre, no? Yun nga iniisip ko, halimbawang, halimbawang isa-swap ko to mga dre, no? Kumbaga, may nagsabi nga, kung magkano yung balanse ko rito, kasi magkano ba utang ko rito? Kasi three years pa to mga dre, no? three years ko pang babayaran. So, three years pa yung balanse ko. So, kung ang presyo nila rito ay mas mababa kaysa dun sa balanse ko, ibig sabihin, yung natitirang utang ko ngayon is ipapatong sa bagong sasakyan na kukunin ko. So, ibig sabihin, magpapatong-patong yung utang ko. <laughs> Di ba? Hindi na ako makakapag-rest day. Naglaylo ko mga dre, no, sa ano, sa pag-u-Uber sa ngayon. Pansamantala, kasi nga nag-a-adjust pa ako sa trabaho mga dre, no. Medyo, yun nga, napapagod ako sa trabaho gawa ng sahagdan mga dre, no. Pero ngayon, pakunti-kunti, nakakapag-adapt na yung katawan ko. Pero, konti pa mga dre, no. <laughs> Pwede na ako mag-jogging sa hagdan. Yun mga dre, no, ah, tapusin ko na rito hanggang sa susunod mga dre, no, hanggang sa ulitin, magkita-kita po tayo at huwag po kayo magsasawang. At huwag po kayo magsasawa na at huwag po kayong aayaw sa mga pangarap nyo mga dre, no. Hanggang sa ulitin, kita-kita, salamat!
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.